Report. Energy News Report.
Siyempre, binasa sa mga barangay, sir, natunon akong sumong ito.
Oo.
Sa rin, sir, siyempre, gakuan man ako sa Nordibre nga tunga nga, sir, ginadepensahan ko man to, ay.
Oo.
Kung alin, matabo ka tayo ako, taro sa kaon doon.
Oo. Haman nakaangkas kimo to, ano mo to?
Oo, nakaangkas, sir. Gapaobra ngani imaw canvas to, sir.
Okay.
Eskwelahan ngara, Drawing.
oo. Ano to, eaki, bayi?
Eaki.
Okay, tapos, dato ro gintunaan, gin-umpisahan?
Oo, dato, sir.
Haman?
Nga ginakuan ta gali imaw, ginakuan ba, ginagapog, ano, mga dagko nga bato.
Oo.
May mga loko.
May kontrata imaw gain?
Oo, sir. Agwa man ta ako sayod, agto sanda mga amigo nakon.
Okay.
Mga barkada nakon.
Oo. So, ano,
ay, gin-istorya ko sanda nga kung alin do problema, galing ay uwa sanda nagkuan ay ginapog abi gihapon nanda ako.
Kumbaga, nadaeahig kat imo sa trouble Oo, minor de edad ngato.
it. Naman si mama, saksi man si mama.
May natuod ra nga may gintutukan ka't baril?
Uwa, sir. Tutukan baril. Ag bukon mat baril ang buhit, sir, firecracker, sir. Eupok kat unga to, sir.
Okay. Daea mo at the time nga ginakasakay mo man do unga ngato, minor de edad?
Bukon, sir, gapanaw, ara abi, sir, gapanaw abi kami, sir, ay ginbuoe ko ro dato to nga tubo-tubo sa unga. Nagpati ro paeupok. Ay ruyon si Vince ngon, agto to sa amon, gapaobra mat canvas. Ay, okay. Buhit-buhit sa buhit-buhit ko pa. Kasi inibhan ko matarin mo sa kami sa motor. Pagbuyot, pagguwa namon, ginambaring kami. Kay pagbalik namon ay inakutan ako kung alin.
Sa siin banda ra to?
Nasa Nazareno, sir.
Okay. Hay wa ka nagpaliwanag sa grupo nga abi haman it?
Di na ako makapaliwanag, sir. Paalin ako makapaliwanag, ginagapog man ngani ako.
Gaeupad eon do kuan eon.
Mga bato na, mas mama, saksi man.
May ideya ikaw kung ano gid ro rason nga haman it kun ro ratong kaibahan mo hay kun kontra nanda? Ano to, kursunada?
Sa akon nga pagkakuan, sir, may alitan kuno sanda ra eh. May alitan kuno sanda.
Okay.
Dili kato na ako nagpangutana rin kana, sir, nga mat nagmakato nanda, nagmakato ba?
Oo.
Nagapog.
Ay, tapos ano
may alitan gali sanda nga last pa sanda.
Okay. So, wa sanda nagpangayo abi it clarification kimo, pasensya, nadaeahig ka? Ano naghambae?
May nag-istorya man, yung aga pa kayo, masaya pasensya man eh.
Okay. Tapos hay daya ta ro naging resulta.
Do, dato ta sanda, sir, ay wa man sanda gakuan abi.
Oo.
May istorya, di man sanda may istorya.
Ku kan-o ro natabo, sir?
Galipad it nana, sir.
Wa mat maokasyon, bayle na, no?
Sir, nga
dati, makara man? Marijuana man?
Ano, drug surrender ikaw?
Oo man, sir.
Oo, bukon ka surrender.
So, mabuhay nga wa ikaw nagagamit dahil nga, kuan.
Oo, sir.
Alin imong ginagamit, marijuana o Shabu.
shabu? Dati?
Hindi man lang, sir.
Daya man lang ta?
Dati.
Okay. Ay, kon minatuod nga may nagdumot kimo ag nag-obra kara, may gusto kang ipaabot kanda?
Ay, hindi nga. Pwede man nanda nga wa ko't kasalanan, nga. Mat makaruyon man, pwede man ako istoryahan kung gusto na magsipil mo din. Kung tutusin nga na, ako ngani ro kuan, ako ngani ro naipit kato sa gulong ato.
Oo.
Kaibahan ta man si Kap ngani makaron, no? Kap, anong kuan kara, record kara kon buot man? Total iya ikaw.
Sir, nga.
Dati, makara man? Marijuana man?
Dati.
Ano, drug surrender ikaw?
Oo man, sir.
Bukon ka surrender.
So, mabuhay nga wa ikaw nagagamit it daya nga kuan?
Oo, sir.
Alin imong ginagamit, marijuana o?
107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.